Hey! Oh. Na guys, oh. Oh. Lipad agad siya guys. Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. So for today's video na naman guys ay magpapalipad na naman ako ng saranggola. Grabe guys, ang hangin ngayon. Napakalakas ng habagat. Kaya magpapalipad tayo ngayon guys ng saranggola. Ayan guys, so ito yung sumba na aking gagamitin guys, oh. Itong film strip na kakagawa ko lang. At ikakabit ko dito guys sa saranggolang ito na bee kite. Ayan. So yan ang ating papaliparin ngayon guys. Ayan. So maganda to guys, paliparin sa malakas ngayon na hanging habagat. Kaya tamang-tama. Kaya ayan. So naisipan ko na magpapaingay na naman ulit sa kalangitan. Ayan guys. At kasama ko naman dito guys si Butchok. Butchok, kaway-kaway ka dyan, Chok. <laughs> Ayan. So yun ang aking tagatalang guys, si Butchok. Okay. So bale kakabit ko lang muna ito guys sa saranggola dito para matitisplay na para mapalipad na natin to ulit. So ayan guys, ilalagay ko lang muna itong sumba niya dito. Ito guys, ikabit ko lang muna dito. Ayan. Ayan, ito na guys, oh, nakabit ko na dito. So dito ko lang nilagay yung sumba niya, hindi ko na lang dito. Kasi medyo kuan kasi guys, medyo magaan lang yung ulo kaya dito ko siya nilagay. Kaya para pantay doon sa kanyang buntot. Yan. Okay. Sobrang ayos pa rin yung kuan niya guys, yung pabalat niya. Ito na guys. Tara Chok. Let's go na Chok. Tingin ka sa camera Chok. Kaway-kaway yung kamay mo. Ayan, so itatalang na dito ni Butchok guys. Ayan, dito lang. Hindi na kami pupunta doon sa paliparan ko. Okay. Okay na Chok. Oh, ito na guys. Paliparin na natin. Okay, Chok. Talang na dito ni Butchok. Ito layo Chok ha. Okay. Okay, hangin na Chok. Ayan na. Sobrang lakas ng hangin guys. Ito layo Chok.
La, parang may unos yata. Hey! Ah. Ayan na guys, oh. Oh, lipad agad siya guys. Grabe, sulit agad yung lipad niya, oh. Napakalakas ng hangin sa taas. Oh, grabe, napakaganda pa rin ang lipad ng kuwan nito. Itong bikite ko na saranggola. Napakasulit pa rin. Grabe. Ayan. Ayan guys, so pataasan ko lang muna to para maganda tingnan. Ayan. Ilulos natin to guys. Lala. Ayan. Muntik na yung masabit sa wire. Tamang lulos lang tayo dito guys. Ayan. Ah. Sobrang ganit. Grabe guys, sobrang ganit ng saranggolan to. Masakit siya sa kamay guys. Kasi itong gamit ko na tansi ay size 50 lang to guys. Kaya medyo masakit talaga sa kamay. Lalo na pag hampasin ng malakas na hangin. Ah. Hindi na mabanat. Okay, Chok.
Tahi kayo.
Banatin mo, Chok. Okay. Ah. Kaya? Ah, hindi kaya guys. Ganit.
Ayan siya guys. Ayan oh. Sobrang lakas makatayog. So medyo mataas na siya guys. Grabe yung hangin, lakas. Ayan na. Ayan na nga yung sinasabi ko. Tingnan niyo yung puno. Patasan pa natin ito konti. Na. Ayan na. Ito na guys. Gumaganit na. Lakas makaganit ng saranggolang to. Parang umuulan na yata guys. La. Lakas din makatayog to. Ah, Chok! Ulan na, Chok! Medyo kuha na guys. Yun doon, no? Paparating na yung ulan. Paparating na yung ulan guys. Kaya umuulan na doon sa Negros. Ayan. Kaya medyo babae na lang natin to guys dahil maulan na. So yun na nga guys, nakita na natin yung lipad niya at napakasulit pa rin, no? Ayan, so babayin ko na ito guys dahil paparating na yung ulan. So sobrang lakas ng ulan na paparating. So malakas na yung ulan sa Negros at patungo na dito. Ayan, so mabilisang baba na natin to guys para hindi tayo maabutan ng ulan dito. Okay. Sobrang hirap babain guys dahil kuan, maganit.